Sa malapitan, ito yung dahon niya. Oops! Yun oh. Yeah. Ayun, malaki na siya, di ba? Ayun. Lumalaki pa yan yung kanyang tangkay. Yung ito, lumalaki pa yan siya. Yun, di ba? So, ano lang sa mga bata na makapanood nito, pwede siyang kainin, pero mayroong pamamaraan. Kailangan yung mga nakakatanda sa inyo, sila yung mag-ano, gabay. Mayroon siyang pamamaraan, hindi siya direktang pwedeng kainin mula sa puno. Yung sa Saraga kasi, tinatanim muna nila yon, tapos kung paano nila na pabunga na pwede nang kainin. Kasi may nagbibinta nito sa amin sa paaralan dati nung high school kami. Pero ano na siya, yung tinanim na nila, yung bunga, yung kanyang tangkay yata at saka yung buto niya tinatanim din. Mayroon siyang pamamaraan para makain. Hindi yung direkta mong kakainin ha. Huwag niyong kakainin. May makita kayo nito sa gubat, huwag niyo siyang kakainin. Malapit lang kasi yan dito sa trabaho namin. Sa tabi ng aming Highline Canal. Marami yan dito. Binidyohan ko siya bago pa siya ma-bulldoze kasi i-clearing and grubbing yung area na ito. Ayun, diba? Wala nang bunga doon hanggang ngayon. Variety din siya ng grapes. Ito yung variety ng grapes. Pero dito lang pang tropical na variety ng grapes ito. Makati siya pag kinain mo, parang sumisikip yung dibdib mo. Yun. Okay. Punta tayo dun sa kabila. Kunin natin yung sa kabila. Mayroon doon. Kasi mataas ito eh.
Yun. Yun, di ba? Wild grapes. Oh, di ba? Ito yung kanang tangkay, ah. Yun. Ito siya. Wild na grapes. Ito siya, di ba? Oh. Ito naman, ito yung ginagawang shampoo sa bundok. Ito siya, oh. Ito. Ginagawa siyang shampoo kapag pinipiga mo. Yun. Yun. Yan. Inaano siyang shampoo pag sa bundok. Kailangan linisan mo muna bago gawing shampoo. Yun, di ba? Ginagawa siyang shampoo. Pero ito, huwag mong kainin na. Kumbaga tinatanim muna siya. Ito, itatanim mo muna yung bunga nito. Yun ang pwede mo nang kainin. Pero pag ito, galing sa wild, hindi pwede. Mamamatay ka. Makati siya. Yun. Ito yung grapes natin dito sa Pilipinas. Ito siya, oh. Ito yung ating grapes dito sa Pilipinas. Ito yung wild natin na grapes. Pero sa may Zarraga, sa bayan ng Zarraga, tinatanim ito ng may mga kitong. Tapos kinukulture nila. Tapos yung bunga, yun ang pwedeng kainin. Kumbaga pang ilang henerasyon bago mo makain yung bunga nun. Di ba? Pero pag may makita kayo nito sa field, huwag niyong kakainin, delikado. Baka yung lalamunan mo makati. Tapos pwede kang mamatay sa sobrang kati. Parang yung ano mo, yung lalamunan mo umaano, sumisikip. Tapos yung dibdib mo sumisikip pag kinakain mo. Masarap lang sa tingnan. Ito yung grapes natin dito sa Pilipinas. Yun ba? So magdadala ako, itatanim ko dun sa amin yung tangkay niya. Tapos magkukulture ako, itatanim ko yung kanyang baging. Yung pinakita ko sa inyo kanina na ginagawa siyang shampoo, ito yun siya. Ito yung kanyang dahon. Yun oh. Yan. Ito yung kanyang bunga oh. Oh. Diba? Makikita nyo.
Yun. Ito ang kanyang bunga. Yun. Di ba? Ito siya. Yun. Yung kanyang puno. Ito yung kanyang bunga. Yun, di ba? Oh. Yun. Yun, di ba? Malapit lang kasi yan dito sa project namin. Itong project namin, yun. Yun, di ba? Dito siya. Oh, tabi, tabi ng daan. Pero matatamaan din yata ito kasi ito yung sentro niya. Oh. Oh, dito siya. Oh. So, makukuha to. Matatanggal din siya. Itong mga kawayan, matatanggal to siya. Yun ang kasama ko, kumukontak doon sa office. Dito lang kasi may signal, pero mahina din yung signal. Yun. Ayun siya, oh. Oh. Puntahan natin siya. Yun, nag-send siya ng picture doon sa opisina. Okay. Ito yung dahilan kung bakit tumutubo yung wild grapes dito ng Pilipinas. Yung wild grapes, yung bika ba? Native wild grapes ng Pilipinas. Kasi yung lupa dito, parang may buhangin siya na mix. May buhangin na mix. Yung parang sa Amerika ba? Yung lupa nila. Yung parang sa Amerika yung lupa, oh. Tingnan mo. Yan. Diba? Kaya tumutubo yung wild grapes dito. Native talaga yan na wild grapes ng Pilipinas. Yun, diba? Disclaimer lang sa mga bata, huwag nyong kainin ng direkta kasi kinakain yun pero may proseso. May proseso siya. Hindi basta-basta na kainin mo ng direktahan kasi pwedeng malason kayo, mangangati yung inyong mga lalamunan at sumikip yung dibdib nyo. Pwedeng mag-cause ng kamatayan. Okay? Oh, ito, ganyan yung lupa dito. Yan. Para siyang may buhangin. Yun. Yun, di ba? Ito nakbalas eh. Ang gilid eh. Let's marapit-rapit bala. Ay, sobra ta bala kung parapit pero kung sumalap ta bala. <laughs>